Mga ka-flashers, tag-ulan na naman. At alam nyo naman, kapag gantong panahon, hindi lang baha ang problema natin. Nariyan din ang sipon, ubo at lagnat. Pero huwag mag-alala, may mga tipid ngunit epektibong paraan para makaiwas at makagaling gamit ang mga sangkap na andyan lang sa kusina. Swak na swak sa bulsa at subok na ng mga nanay at lola. Narito ang mga tips para makaiwas sa sakit ngayong tag-ulan. Hugas kamay lagi. Simple lang pero lifesaver to. Hugas bago kumain, paggaling sa labas at lalo na kapag may ubo o sipon sa paligid. Magdala ng payong o kapote. Huwag nang magpabasa. Ang lamig mula sa ulan pwedeng mauwi sa lagnat o trangkaso. Magpalit agad ng basang damit. Kumain ng masustansya. Prutas gaya ng saging, dalandan at gulay gaya ng malunggay, mura na, pampalakas pa ng resistensya. Tulog ng sapat. Kahit anim hanggang walong oras lang, malaking bagay na ito para sa immune system. E paano naman kung tinamaan na? Naku, kahit anong iwas, minsan talaga di maiiwasan ang sipon, ubo o lagnat, lalo na lamig ng panahon. Pero don't worry mga ka-flasher, may mga subok na home remedies na mura na pero epektibo pa at andyan lang sa kusina natin. O heto na ang mga pangmasa, pangkusina at pangkalusugang lunas na pwede mong gawin sa bahay. Salabat o tsaa ng luya. Pakuluan ang luya, lagyan ng konting honey, pampainit ng katawan at panglaban sa plema. Kalamansi plus honey combo para sa sore throat at ubo. Dalawang kalamansi at isang kutsarang honey, inumin dalawang beses araw-araw. Tuob o steam inhalation. Pakuluan ng tubig na may asin o dahon ng bayabas, langhapin ang usok. Luwag ang ilong, ginhawa ang dibdib. Saging at honey, pang-ubo at pampalakas. Masarap na, natural pa. Bawang, gawing tea o isama sa sabaw, natural na antibiotic. Kaya ngayong tag-ulan, pwede na natin gawin ang mga home remedies at tips na swak na swak sa bulsa. Kadalasan sampung piso hanggang trenta pesos lang ang gastos kada sangkap. Kaya naman sa loob ng isang araw, pwede kang gumastos ng hindi lalampas sa isandaang piso para sa natural na lunas ng buong pamilya.
Kaya tandaan, hindi kailangang mahal ang pag-aalaga sa kalusugan. Basta may diskarte at malasakit, swak na swak kayo dyan.